IFM Foreign News.
Tumindi ang sagupaan sa pagitan ng Congolese Army at ng M23 Rebel Group sa silangang bahagi ng Congo.
Inakusahan ng Army ng Congo ang grupong M23 sa pagkamatay ng 12 sibilyan, isang paratang na mariing itinanggi ng mga rebelde. Noong nakaraang linggo ay naganap ang isang communal attack kung saan 12 sibilyan umano ang namatay sa sunog sa teritoryo ng Lubero na matatagpuan sa Eastern Province ng North Kivu. Ayon sa tagapagsalita ng M23, ang mga akusasyon laban sa kanila ay bahagi lamang ng propaganda na isinusulong ng gobyerno ng Congo. Kung matatandaan, nagkaroon na rin ng paglagda para sa ceasefire sa pagitan ng Congo at M23 na epektibo noong buwan ng Agosto, subalit nagpatuloy pa rin ang tensyon at labanan sa pagitan ng dalawang panig. Samantala, nitong linggo ay naganap ang isang pagpupulong sa pagitan nina Congo President Felix Tshisekedi at Rwanda President Paul Kagame sa Angola upang talakayin ang mga hakbang para sa kapayapaan sa rehiyon.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!